Hello mga kamashroom. So babahagi ko lang sa inyo yung uh, isang pamamaraan na para hindi masira yung inyong mushroom. Ayan o, naka-ref. At pwede siyang ano, ref, ilagay sa freezer. Ganyan. Tapos mayroong karton para yan yung sisipsip sa moisture. Tapos naka-plastic na ganyan. Ayan. Ganyan yung gawin ninyo para tumagal ng isang araw, dalawang araw, ganyan, pwede nyo pang iluto. Pero ano yan, bubuka ng konti yan. Ito. Pero sa sobrang lamig, hindi yan gaano bubuka ta sobrang lamig yan. At sana nakatulong itong video na ito sa nagtatanong sa akin kung pwede bang ilagay sa refrigerator. Ayan, pwede. Basta wag niyong isasarado to. Tapos mayroong karton. Ayan. So, yan lang. At God bless sa inyo lahat.